Sir, sir, saglit lang po, saglit lang.
Sa isang video, kitang pinatitigil ng isang enforcer ang isang SUV na pumasok sa bus lane sa EDSA kahit bawal.
Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang.
Ang plaka ng sasakyan, number 7, isang protocol plate na ibinibigay lang sa mga senador.
Pakiatras po, pakiatras. Sir,
Pero imbis na huminto, tinangka umano ng SUV na tumbukin ang enforcer.
sir, sir, saglit lang po, saglit lang. Saglit lang, sir. Naabante mo eh. Saglit lang.
Ang video, pinost mismo ng Special Action Intelligence Committee o SAIC ng Department of Transportation.
Sir.
Nangyari daw ito kagabi sa may northbound lane bago ang Guadalupe Station ng bus carousel.
Sir, saglit lang.
Maririnig ang boses ng enforcer nito.
Sir, saglit lang. Sir, i-verify lang naman kayo eh. Sir. Sir, license po, license. Driver's license po.
Habang umaatras ang sasakyan, inilabas ng pasahero ang kamay nito sa bintana. Nakita rin ang mukha ng isa nitong sakay.
Stop, baka sumapit ka.
Nang makaabot ang SUV sa parteng walang barrier, tuluyan itong sumibat papalayo.
Oh, natitikitan, umatras na.
Lumutang na ang driver at ang may-ari ng luxury vehicle na nahuli sa EDSA busway na may plakang 7. Iniharap kanina ng Land Transportation Office sa media ang driver ng sasakyan na si Angelito Edpan. At Cheryl, kinukwento ng driver, galing sila sa isang restaurant sa Parañaque noong linggo sa kayang isa pang kapwa niya driver at dalawang investor ng kumpanya papunta sa isang mall sa Ortigas. Nagmamadali raw siya dahil sumakit ang kanyang tiyan, kaya niya naisip na ipasok ang sasakyan sa EDSA busway. Wala naman daw siyang intensyon na sagasaan yung enforcer ng DOTR SAIC na nanita sa kanya, Cheryl.
Totoo ba yung bali-balitang may kamag-anak silang senador?
Cheryl, kanina sa press conference dito sa Land Transportation Office, hindi kinumpirma ng isang opisyal ng Orient Pacific Corporation yung links nila sa isang senador. Pero alam mo, Cheryl, base sa pagre-research natin, itong Orient Pacific Corporation ay parte ng Wellex Group of Companies na pag-aari ng pamilya Gatchalian na kung saan nga ay bahagi itong si Senator Sherwin Gatchalian. Cheryl.
Okay. Yung plaka, peke nga ba yung plaka nila na numero 7?
Cheryl, kanina pinapaliwanag sa atin ng LTO na yung plakang nakakabit doon sa sasakyan, yung dito sa Cadillac Escalade, wala raw attempt na kopyahin yung legal na plaka na protocol plate na 7 na ini-issue sa mga senador. So hindi ito maituturing na peke kasi meron naman daw talaga nagmamanufacture ng mga commemorative plates o itong mga ganitong klaseng plaka. Hindi ito maituturing na peke pero ito ay may karampatang parusa na unauthorized use of plate. Cheryl.
Okay. So, Commemorative plate na number 7? Meron?
Oo, tama, Cheryl. Kumbaga sa ano, hindi siya attempt talaga to duplicate. Well, hindi niya kinokopya yung totoong protocol plate. So kumbaga sa ano, dinisenyo lang niya siguro parang ano, ipinapaliwanag sa atin kanina ng LTO. Ito yung mga plaka na commemorative lang o yung parang temporary lamang, Cheryl.
Okay. Of all the numbers, bakit ganun yung numero na nagkataon pa na connected itong Orient Pacific Corporation sa mga Gatchalian? Na alam naman natin lahat, Senator Win Gatchalian is a senator.
Tama. Oo, tama yan, Cheryl. Yan yung gustong malaman ngayon ng LTO, kaya mag-i-issue sila ng show cause order doon sa kumpanya para ipaliwanag ito. Kasi mismo yung kumpanya kanina, tinatanong din namin sila kung aware ba kayo, alam nyo ba na merong nakakabit na 7 na plate dito sa...
Driver ng company, yung nagda-drive.
Oo, tama, Cheryl, company driver ito. At ayun nga, kinukwento nga niya, parang galing sa isang restaurant sa bandang Parañaque, yung sakay ng sasakyan, at ito ay dalawang investors di umano ng kumpanya. At sila ay papunta doon sa isang mall sa isang mall doon sa Ortigas. Kaya hinatid lamang niya ang mga ito at yun nga, nagkataon na sumakit ang kanyang tiyan, kaya niya naisip na pumasok sa loob ng EDSA busway para nga naman daw mas mabilis yung kanyang pagmamaneho.
Okay.
Cheryl.
Hindi naman excuse. Maraming ganyan ginagamit na. Lumang storya na yung ginagawang excuse na sumakit yung tiyan. Whether sumakit yung tiyan niya or hindi, alam niya na mali yung ginawa niya. Ano ang pananagutan? Anong mga kaso ang kakaharapin niya?
Tama yan, Cheryl. Kanina nga, parang on the spot, hindi ko alam kung optics lang ito, ano-ano. Sa harap namin ay tinikitan mismo yung driver sa salang reckless driving, kung saan meron itong multa na 2,000 pesos. Ito yung parang attempt daw na saktan yung isang lady enforcer na nanita sa kanya. Although sinasabi niya hindi naman daw niya sinasadya dahil automatic yung sasakyan. Kapag ka nabitawan mo ng konti yung preno, iaandar ng automatic yung sasakyan. Yung isa pang kasalanan na yung isa pang sanction na ipinataw sa kanya ay disregarding traffic sign. Kasi alam naman natin lahat bawal nga pumasok doon sa EDSA busway. Kahit may malinaw na signs na meron lamang mga authorized na sasakyan na pwedeng pumasok doon. At yun ay 1,000 pesos ang multa. At doon sa unauthorized use of plate, 5,000 pesos ang multa para doon, Cheryl.
So yun lamang ang mga kasong kakaharapin?
Oo, Cheryl, tama yon. At yun nga, bukod pa doon ay pagpapaliwanagin din yung kumpanya kung bakit sila meron ng bakit sila gumagamit ng ganoong plaka. Cheryl.
Regardless, eh, kahit na commemorative, di ba? Sa commemorative plates ba ay both plates sa harap at sa likod ay dapat eh parehong di ba dapat mayroon niyang yung talagang kung ano yung plaka ng sasakyan? Kasi both, di ba, front and back ay numero 7 yung makikita mo eh.
Oo, tama yun, Cheryl. Oo, tama yun, Cheryl. Kaya yun yung iimbestigahan din ng LTO kung bakit, kung talagang commemorative plate lamang ito o temporary plate, bakit parehong bahagi ng sasakyan ay yun ang plaka. Eh alam naman natin kapag senator pala is assigned parang two pairs of
Yes.
plate at iyon ay by request. Hindi siya automatic na ibibigay porke kay nanalo bilang isang senador. So, kailangan i-request din. So, yan yung mga titingnan nila yung guidelines sa paggamit. Although yung kung magkakaroon ng revision sa policy ng paggamit ng mga ito, ay nakadepende raw ito sa Malacanang or sa ating mga mambabatas. Dahil ang LTO daw ay tagapag-implement lamang nitong mga policies na ito at hindi sila yung gumagawa.
Yung doon sa number of sets ng plates ng bawat government official na bibigyan, 'di ba, ng special plates. Pero you might wanna look into yung sa commemorative plate. Paano ba? Meron ba talaga? May nag-apply? I don't know if you apply that. Meron ba nagpa-approve na pwede silang gumawa ng commemorative plate na number 7? Sino ito? Ilan ang allowed sa mga commemorative plates na ganyan? 'Di ba? Kasi para alam natin, kasi sinasabi nila, it's not fake. So parang lumalabas, I mean, ano siya, legit yung kanilang plate na 7 as commemorative plate.
Oo.
Hindi lang as someone from the Senate.
Oo. Oo. Yun din, Cheryl, yung ano eh, kaya nagkaroon sila ng multa na ano eh, na 5,000 pesos for unauthorized use of plate dahil itong 7 na plate ay hindi talaga pinapayagan. Kung bakit, kung yung pagkakagamit ng 7 as commemorative plate ay hindi pinapayagan. It's inappropriate, kaya may multa rin ito na 5,000 pesos.
Okay. Kamusta yung lady enforcer? Humarap din ba? Pinatawag din ba para makaharap nitong driver na ito?
Kanina hindi, wala doon yung ano yung enforcer ng SAIC. Ang humarap lang sa amin kanina bukod sa mga officials ng LTO ay itong driver, isang official ng Orient Pacific Corporation at yung kanilang lawyer. Yun lamang yung humarap sa amin kanina, Cheryl.
Hindi na ba natin naitanong sino yung sakay nilang investors? Investors ba talaga?
Oo, hindi.
Kasi madilim eh.
Oo, hindi nila dinivulge kung yung impormasyon kung sino ba itong mga ito, enforcer lamang, at tinanong din namin kung may liability ba itong mga to kasi di umano, according to the enforcer, ay nag-dirty finger itong pasahero na ito, di ba?
Oh, yung pasahero na katabi ng driver.
So,
Maligayang pagdating sa TeamSam TV, ang inyong maasahang source para sa mga pinakasariwang balita at kaganapan. Kaya, i-click na ang subscribe button at huwag kalimutang pindutin ang bell para ma-notify kayo sa tuwing may bago kaming video. TeamSam TV, inilalapit kayo sa mga balitang kailangan ninyo, araw-araw.